Kaya naghihirap ang buhay ng mga magsasaka. Dahil kulang sila sa pagsisikap. Kaya hindi sila makahango sa kahirapan.
Alam mo, Manuel, kung ikaw man ay isang magsasaka, magtrabaho ka man ng buong maghapon sa iyong bukid, ay wala rin mangyayari sa buhay mo. Dahil hindi makakapunta sa iyo ang pinaghirapan mo. Para umunlad ang inyong ani, ano ang gagawin mo? Pupunta ka sa bangko, uutang ka sa kanila, pambili ng abono at mga gamot, pamuksa ng peste. Sino ba nagmamay-ari ng mga bangko? Ng mga tindahan ng mga gamot? Ang ilang mayayaman na siya nagmamay-ari ng mga kiskisan at mga bodega na siyang pinag-iimbakan ng mga bigas. At ngayon, kapag ibinenta mo ang iyong bigas, sino ang bibili? Sila rin. At sa presyong gusto nila. At kapag wala ka ng bigas, kanino ka bibili? Sa kanila rin. At sa presyong mataas. Ngayon, Manuel, sabihin mo sa akin kung paano uunlad ang buhay ng isang magsasaka sa ganyang kalagayan. Ganyan din ang sitwasyon na nangyayari sa buhay ng isang manggagawa.